Tayad mga master. Sawa.
Oh, nailhan bro.
Alright. Aray ko.
Nailhan.
Nabinyagan si Ultra Vendor natin mga master.
Grabe naman na. Hindi naman kumatuwa na.
Baka andyan pa sila bro.
Pag-gusto na maganda.
Sigjad to ni sa baybay ng mga isda. Fish on, ano to?
Ano
Ay, line snapper.
Richard Stopper!
Good size na line snapper mga master oh.
<laughs> Kasag na ako na bro, kagang.
<laughs>
Kagang ang subada na bro.
On. Ah. Ano kaya to? Tayad. Ay, tayad na naman. Na nagbabag. <laughs> Babag tayad. Kala ko mamaw. Kala ko mamaw. Ah. Aray. Adyo na. Oh. Gunlot mo maghihapon siya. Fishy fishy. Come to daddy na. Fish on. Alright. Ay, tayad na naman. Ay, ano to? Uy, triple tail.
Bawa isa kami may bayo ani bro.
<laughs> Isa rin nakilayan bro.
Tapos ang sagbot.
So yan mga master. Baba tayo ng bangka, mag shore casting muna kami.
Wala ay niyo, bro.
Si Bro JA mag ano siya, mag bait and wait. Kami dito muna kami mag shore casting. Alright. Let's do this. Shippy.
Ah, daghan na ba diha? Daghan ba diha na dili na makakuha.
Fish on.
Tawa tao.
Fish on mga master. Ano kaya to? Ay na, nakabu. Eh.
Mato, bro. Ayan.
Tayad. Sayang.
Ako tanawa. Ano, bro?
Pakol.
Sa bolon.
Mayong udto mga master. <laughs> Nga una sa mi mga master kay gutom na, gusla nagtiyan. Unya na mi mag-update sa among kuha mga master kay wa pa man human.
Gutom na.
Gutom na sad.
Pero champion na ingnan ko.
Boundary pa mga master, boundary.
Champion eh, ha, dari ang champion.
Champion siya. <laughs> Champion. <laughs> Mga nasa mi mga master. Fish on. <laughs>